Sige.
Abot yung aura, boss. Aura.
Diyan ka na, sir, oh, sa gilid. Kung may mga bagahe. Dito. Yung, yung isa dito. Sir, dito ka. Ayan. Dito po yung isa. Sige, dyan mo na ipasok mo yun. Ay, dito na. <laughs> Sige. Diyan ka na. Sige, pasok sa dulo muna. Makikisuyo. Yung may mga bagahe, ha.
Ay, di pa
Bayawan ko din ng babae yata.
Putang ina, kaya dapat inaano ba yan?
Nagagalit na si Bugaw. Siya na nga na lang daw kung ayaw namin.
Ha?
Siya na lang daw yung West Rainbow, hindi po.
Kuya, dadaan po itong West Rainbow. Hindi po. Wait, hindi.
Diyan ka lang bababa sa may, ano, sa may kanto ng gate one.
Sa kanto. Sa may gate one.
Sa may magpantay.
Ay, may magpantay. Wala lakad lang, wait lang.
O, lalakarin mo.
Dito na sa Rainbow, harap lang. Ba nagagas may bugaw?
Eh, kasi nga ayaw namin mag-ano, kasi wala nga din si Carlo. Kanina ko pa yung sinilip eh. Nakatulog na nga kami doon eh. Kasi walang driver doon. Nasaan ba si... Eh, pasok. Ah, dito na lang yun.
Hindi ka ba naman, Nick? Ikaw, ikaw dapat sunod. Sunod kay bugaw. Ah. Yung kalbo na yung puta na. After market housing! Dito, dito, dito.
Saan kayo, sir?
Ah, dalawa. Apo.
Sige, ma'am, doon sa ano. Apa ka dyan.
After market housing!
Magpapadaan ako, sige.
Market!
Pwede ka naman umapak dyan sa ibabaw papunta doon. May basahan naman eh.
After market housing, Manila! After, pasok! Market! Bakit? After ball! After market housing!
Ilan to, sir?
Magkano?
quinse. Makili?
Hmm. Magkano makinig, boss?
Makikiusog na lang po ng ano, mali yung ano. Sige, usog sir na maayos, upo na maayos. Kasi hindi ka na. Isa pa dito, ma'am, oh.
Wala na ako ko. May service na makinig.
Kikisuyo na lang po.
Aura.
Hi, ma'am. Saan kayo?
Kaya sabi mo,
quinse lang po isa doon sa ano, magpantay.
Ah. Pasuyo na lang po.
Isa lang, ma'am. fifty-one lang.
Dalawa. Malima ulit.
twenty sa'yo? Lima. Dito, ma'am, sir. Usog. Saan pong baba nito?
Yung, yung, yung dalawa, makinig tayo isa.
twenty-two po isa. Lima kayo?
Ah,
one ten po. Eh, dito muna usog muna.
ito lang.
Ayan. Sa likod.
twenty-two, kuya.
Ayan. Hindi, uptown. Yun sila. Makili yun. Isa lang to, Nay.
Ah, okay.
Opo, market, market. Makikiusog muna sa likod.
Magkano po? Market, market, magkano?
quinse lang po.
Dalawa po.
Sino kasama mo, sir? Yes, ma'am. Sige, dito muna. Talikuran po naman. Yung mga tuhod niyo po, makikisuyo lang po. Iis. Sige, pasok muna yung ano dito, sa likod. Sir, hawak muna kayo. Usog kayo kasi talikuran po yan. Doon po, ma'am. Makikisuyo lang po. May sasakay pa kasi. Sige, ma'am. Last muna po. Sir, doon ka na lang sa likod po. Ni sir. Harap ka dito sa kabila. Sige, ma'am. Dito ka na lang. May sasakay pa po kasi.
Dalawang S.
Dalawang.
S N R.
Dalawang. Ma'am, dito na lang po. Yan, daan muna. Yung kasama mo na isa ito. Bakit?
Ako. Pwede.
Sir, doon kayo sa kabila. Sige, daan. Hawak muna, hawak, hawak. Saglit lang yan. Usog muna. Sir, dito ka harap.
Wala pa, market.
Dito ka harap. Hawak ka dito.
Ako na magbigay niya. Kaya sa may sa may.
Dito, sir. Sir, aya. Kikisuyo po.
Pwede. Pasok lang, papasok mo si ate.
Hi, ma'am.
Market, market.
Market, market. Ilan to, ma'am? Kaya saglit lang, ha. Ma'am, ito po, eighty-five. Salamat. Sige, harap ka dito. Sir, excuse me. Harap kayo dito, sir.
Pwede ba?
Unay, andyan ka na.
Seryoso?
Oo. Sige, dito muna. Pa hawak mo na, ha?
Saglit. Dito muna. Kuya, wag mo muna sarado.
Hawak mo.
Maipit ako.
Sige na, palit tayo.
Wait lang, kuya. Pababa eh.
Sige, angat ka. Yapin to.
Hello?
Hmm.
Ay, kuya.
Sa ano,
Pwede ko patong muna yung food ko dyan.
ah, sige.
Thank you.
Ano, wala, kaalis pa lang hindi. Kaalis pa lang hindi. Saan? Antayin mo ako?
Sa baba niyo, ma'am.
Ano?
Matagal ako, matagal pa ako. Una ka na bumili, oo.
Sige, hawak mo muna, hawak mo muna.
Ah.
Alright. Okay, I'll see. Walang bus na ya. Nais ko'y Pinagbigyan na siya, hindi pa lumusot.